Good day, good day mga kapasis. So karon no, pagupitan ni nato ni ato ang bunso. So makita nyo mga kapasis, dili gyud lalim no magpagupit og bata. So karon mga kapasis, perti gyud nato pailin-ilin ani no. Pati pod ang barber mga kapasis, grabe pailin-ilin. Tan-awan yung porma mga kapasis, di na masabtan. So maski unsa nay porma ani mga kapasis, ug wala may laing choice mga kapasis kundi patan-aw na gyud ni siya og Miss Rachel no. I-YouTube na to mga kapasis kay para mapuyo lang gyud siya. Pero wa gyapon magsilbi mga kapasis, kinahanglan ko ni siya lingaw-lingawon. So mao ni mga kapasis, perti gyud ning lisuda kay gupitan mo kining bata. So tan-awa mga kapasis unsay porma aning bata aning gupitan. So mabig sikat-sikat, grabig lihok-lihok. Mao na mga kapasis, kinahanglan gyud diskarte sa barber ani no. Kung wa kay diskarte ani mga kapasis, abtan gyud ta ani siyam-siyam. So kita niyo mga kapasis, okay na king gupit. Mura na itong gipagupit mga kapasis sa ato ang baby. So hilig mag Korean Korean ang mami mga kapasis. So Korean ang gupit sa bunso. So tanawa mga kapasis ang ayan pod. So kana lang mga kapasis no. Uh, good day sa inyo diha ug amping kanunay ug salamat sa tanang nagsuporta o tanang followers. Bye bye.